Oh, tignan nyo guys. Dito ako sa may tulay. Namasyal ako dito sa amin. Ito yung tulay papunta sa mga bukirin namin dyan sa tabing ilog. Malapit na naman mapuno itong ano oh. Malapit na oh. Konting-konti na lang oh. Konti na lang. Mapupuno na yan. Konting-konti na lang oh. Lapit nang maabot tong tulay papunta dito sa mga ano. Gusto ko sanang tumawid kaso lang makakaabot kaya tong bota ko dyan? Baka mamaya malunod pa tong bota ko dito. Parang malalim ah. Ah, pwede. Pwede. Ay! Oh shit. From there, <laughs> nakatawid ako guys. Nakatawid ako. Bibisitahin ko yung mga ano namin. Tataniman na palay. Mga punla. Ay, nako. Maulang hapon, mga ka-RB. Nakakapota ako guys kasi umuulan ngayon. 'Di ba? As you can see guys, oh. Oh, 'di ba? Punong-puno na ng tubig. Mga kaanuhan. Ayan. Yun naman guys, paano namin yan tataniman? Punong-puno ng tubig. Oh, ito yung mga punla. Ayan. Meron pa dun. So lang, hindi ko alam yung iba. Nasaan na ba yung iba? Where? Saan tayo pupunta? Wait lang guys. Wait lang, wait lang. Ay, umuulan eh. Shit. Parang maano tong ano ah. Napasubo ako dito ah. Maputik to ah. Malalim oh. Ito yung mga punla namin guys oh. Oh, yan. <sighs> 'Di ba? Mga punla. Alang malalim ang tubig. Paano natin yan maanuhan? Matatamnan. Umuulan na naman. Diyos mio, Marimar.
Ang daming mga kuhol. Yan yung nagiging peste guys sa tanim. Kaya, shit. Ito guys, oh, hanggang doon. Yung tatamnan namin hanggang doon. Sa mga nakikita nyo yan, hanggang doon. Tatamnan lahat yan ng palay. Oh, Diyos ko. Ano yung mga punla ni Tatang, oh. Yung mga ipapabunot na mga ano. Diyos me. Ang lalim ng mga tubig. Oh, paano kaya tayo nito magtanim? Sus, Diyos ko, patawarin. Tignan nyo naman, oh. Ang mga ano, oh. Ang lakas ng ulan. Ko, mga ka-RB, lakas ng ulan. Woo! Uwi na tayo. Mabasa tayo dito. Ayan, oh. Woo! Woo! Wala pa naman akong kasama. Ako lang mag-isa guys dito pumunta. Kasi akala ko hindi uulan. Diyos ko, hindi na ako umabot doon sa... Ay, nako, oh, lakas ng ulan. Guys, bago ako umuwi, magkuha tayo ng dalandan, no? Karami doon, no? Kunin natin, guys. Para may makain tayo. Ayun, oh. Ang laki, oh. Ayan, kunin natin. Hindi muna ako umuwi. Nanguha ako ng dalandan. Mga ka-RB, oh. Yung nakuha kong dalandan. Marami pa actually dito. Ayan, oh. Mga yan, oh. Oh. Mga tira-tira to ng pag-harvest dito sa ano, kaso lang hindi nakuha lahat. Ay, nako. Nabasa na yung phone ko. Ay! Sus, Ginoo man. Nako. Ayan, oh. Marami na akong nakuha. Uwi na ako. Balik na lang kami ng mga bata pag meron na kami lalagyan. Marami pa doon, oh. Kaso lang, mahirap magkuha kasi mag-isa lang ako eh. Mag-isa lang ang lola nyo dito magkuha. Ayan, oh. Harvest, harvest time. Oh, marami dyan. Marami pang mga tira. Kaso lang, hindi na ako magkuha kasi nako, ayan na oh. Nakuha ko oh. Mga dalandan oh. Bye na muna. Dito na ako sa house. Pagod. Nakakapagod. O, diba? Tanggal na tayo guys ng mga anik-anik natin. Hindi naman, basang-basa yung ulo ko. Basa na. Ayan na yung mga nakuha ko, oh. Diyos mio, Marimar.